Tingnan nyo guys. Napagod na sa kakalakad ang aming baby, Horton. Yan. Tamang sleep muna daw siya saglit bago kami umuwi. Yan. Nandito nga pala ako sa taas at nakikita nyo ito. Ayan. Napakagandang dekorasyon. Yan. Napakagandang dekorasyon. Yan. Red na red. Perfect for Christmas. Yan. Dito may ring light. Pwede kayo mag-picture dyan. Yan. Napakaganda, guys. Nice. Dito nga pala kami, guys, nakaupo. Yan. Ganda dito mag-selfie-selfie. Yan si aming baby Horton. Horton! Ay, pogi! Pogi naman yan. Pagod na ikaw.